Magandang umaga po at magandang buhay sa ating lahat diyan. Panibagong araw po at panibagong vlog yan. Ngayon pong araw na to, ito po, at ako ay pumasok. Ayan. At ako ay maglilinis dito. Ayan, ito. Ito yung ginaras cutter naman kahapon ni Ben. Kasi si Ben nakiusap sa akin na palit muna daw at siya ay may pupuntahan. Ayan. Ayan po ang aking lilinisin. Ayan. Tapos, doon naman po nakapaglinis na ako yung ginaras cutter ko nung Friday. Natapos ko nang linisin doon. Sa area nyo, sa Bukana. Kaya, dito naman po ako. Ito. Ayan. Ayan po. Oh. Ayan, ayan. Ayan ang aking kagamitan. Yung creek. Tapos, yung walis. Ayan. Ayan po yung walis. Ayan. Shout out po sa mga kaibigan natin diyan, mga sadik. Sa mga OFW, maraming salamat sa inyo sa suporta nyo sa akin. Sa Hong Kong, sa Qatar, sa Saudi Arabia, yan, sa United States, yan. Marami din akong followers dyan. Salamat po. At meron din po akong subscriber dyan. Diyan po sa Italy, yan. Sa New Zealand po. Basta sa lahat po ng nahagip po ng signal ng <laughs> Facebook, yan. Salamat po sa inyong lahat. At ako po ay meron ng 8,657 na followers po sa Facebook page ko. Tapos meron naman po akong 2,149 subscriber po sa aking YouTube channel. Yung Jhonny Silang po ang aking YouTube channel. Pakibisita na lamang po. Ayan. At ako po naman ngayon ay magwawalis muna para makita ninyo ang aking ginagawa dito sa araw-araw. Kaya tara na, let's go! Yun. Ayan, dito muna ang aking cellphone. Ayan. At ito yung aking kalaykay. Yan.
Shout out kay Milbert Silang. Yan. Shout out sa mga batang guidance. Sa mga batang Pilyo. Yan. Shout out po sa inyo. At shout out din sa 11 Socrates. Yan. Marami sila ditong mga ano eh. Mga bansag-bansag sa kanila eh. Kaya yon, tayo ay magkakalaykay at kailangan malinis natin ito. Yan. Yaw. Ibinalibang na. Yan. Hanggang sa muli. Magandang buhay, magandang araw, magandang pag-asa. Peace out. Bye-bye.